Yo! Ayan, oh, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Ayan, oh, dito po tayo ngayon sa, ayan, oh, namatay. <laughs> Ayan, no, ah, mga busing, may kasama po tayo ngayon, no, si pinsan ko, no. Ah, parehas kami, parehas kami na hindi alam na nag-vlog, pero siya nagpo-focus sa Facebook, no. Ah, ano, ano gani kaskan ma?
Pututan Vlog.
Pututan Vlog. Ayan, si Pututan Vlog. Ito po yung channel niya, no. Ah, nag-post si Amigo Tonyo ng picture namin ng pagkuha ko ng pa ng ano ba yan? Ng sticker. Nakita ng pinsan ko <laughs> na ka na nagba-vlog pala ako. Ganon din na naka, doon ko din siya nakita na nagba-vlog din siya. Kaya niyaya ko ngayong umaga, sabi ko, mag-rides tayo papuntang dagat, magpapainit doon sa tabing dagat at eh, dadaan muna dito sa palaisdaan para kumuha ng sunrise, no? Ayan, ito po siya, oh. Dala dekas. Ayan. Ah, may YouTube channel din siya pero hindi pa niya na-uploadan, no?
Papalitan ko pa yan sa kanya ng pangalan kasi yung pinangalan niya sa kanya sa Facebook, ah, sa kanya sa YouTube niya, Master Gala. Eh may Master Gala na. Ito po yung pinsan ko <laughs> na YouTuber din pa ako din, no, vlogger din, pero sa face, sa F B siya nagpo-focus. Pero uh, pinasimulan ko na sa kanya yung kanya, yung YouTube channel niya, papalitan ko pa yung pangalan ng YouTube channel niya para kwan, para eh, walang kaparehas, no. Eh si Master Gala pa naman yung kanya, yung kaparehas na pangalan, may, may, uh, hindi mo talaga masi-search yung channel niya. Pero naka-comment na siya dyan sa kwan ko, sa video ko, no, ipopost ko na lang, naka-comment na siya dyan para makita ko. Eh, hindi searchable yung channel niya kasi wala pang upload, no? Wala pa siyang video. Tapos Master Gala pa yung pangalan niya, kaya hindi niyo ma-search yan sa YouTube. Pag i-search niyo yan sa YouTube na Master Gala, si Master Gala talaga yung lalabas na sikat na vlogger na yon. Yung sa kanya hindi yan lalabas. <laughs> Ayan po mga busing. Ah, gagawa lang po kami dito ng reels pang short, no? Gagawa lang ako dito, tapos mula dito magmumotovlog tayo mamaya papuntang dagat, no? Tapos magko-continue ng pag-walking-walking doon, papawis, painit, or uh, magpapainit lang kami, tambay-tambay, no? Tapos gagawa lang ako ulit ng panibago naman doon, magkakape-kape muna kami, no? Hindi na ako nakapag-video papunta dito kasi madilim pa kami kanina, alas singko lang kanina umalis na kami para maabutan namin ng sunrise dito. Ayan. So mga busing, kita-kits mamaya sa ano, kita-kits mamaya sa aqua natin, sa motovlog natin, no. Ayan amigo Tonyo, no. Mayong aga, shout out, shout out sa imo da, no. Mamasyar kami da sa Imus pira kadlaw ah, sa Mabalod, okay? Good morning sa inyong lahat mga busing, kita-kits mamaya. <laughs> Yan ang ganda, no. Ah, di ba? Yan, no. <laughs> Dito pa rin kami, no. Hindi pa kami nakaalis, hindi pa nakaakyat yung kani. Gusto namin makita yung kani. Gusto namin makunan yung pagsilak ng ano, pagsikat ng araw, no. Yung sunrise, no, sa kan. Eh madilim pa kami kasi kanina dito. Pero uh, makapal yung ulap eh. Ito po. Oh. Mukhang hindi natin makukunan yung kan eh, yung gusto natin nakunan na nagre-reflect dito sa tubig, no. Pag umakyat din yan siguro mamaya mataas na yan pag makalabas kasi napakakapal ng ulap eh. Yan, no? Ganyan pag-amihan eh. Yung buo yung mga ulap, no. Tapos sa ta, kuan yan, napakalakas po niyan sa dagat eh. Yan, ganda ng ibon, no. O, di ba? <laughs> Uy, sarap ah. <laughs> Maagang maaga pa kami dito kanina eh.
Uh, sarap ng ng ibon, no. Palakad-lakad lang siya eh. Palakad-lakad sa tubig tapos pa kuan lang ng pagkain niya. Yan. <laughs> Diba? Ganda. <clears throat> Si Pakas doon na sa unahan, no. Gumagawa ng video niya. Oh, di ba? <laughs> Ay sa uh, Facebook siya nagpo nag-focus apa kasi uh, nang nalaman niyang nagpa-YouTube ako, ayan, mag-YouTube na din siya, mag-i-active na daw yung YouTube niya. <laughs> Eh, buti nga eh, pero mas napakalaki na po ng ng subs, ano yung followers niya, mga five K plus na po yung followers ni pa Insan eh. Yung sa akin konti pa lang. Ay, ako sa YouTube nag-focus, siya sa Facebook. Kaya hindi nagkatagpo yung landas namin. Pero nung nagtagpo na, ayan, o di ba? Ma yung YouTube na niya, walang subscriber, wala pang kwan, wala pang video. Sa Facebook siya, ako naman sa YouTube. <laughs> Ngayon, uh, pinorsige ko siya na i-kwan yung YouTube niya. Sayang eh. Sayang talaga kung noon, matagal na pala yung YouTube na na yun eh. Pero hindi niya lang inasikaso. Kung inasikaso niya sana, baka na-monetize na siya noon pa. Pwede niya yan i-promote sa channel niya eh. Di ba? Makakuha pa siya ng mga kwan doon, ng mga subscriber niya sa Facebook niya. Yan ba mga busing, no? Kita-kits na lang po tayo mamaya sa motovlogging natin papuntang dagat na. Maiksi na motovlog lang, no? Mula lang dito hanggang doon sa dagat, tapos magpo-focus na naman ako ng pagbibideo doon sa dagat na magtambay-tambay kami doon, okay? Siguro hindi na namin antayin, mata ma, baka doon na yan mamaya lumabas yung kwan eh. Yung sikat ng araw, hindi na yan mag-re-reflect dito sa tubig. Doon na lang kami sa dagat, okay? Kita-kits sa motovlog mga busing. Ah, tara na. Let's G. Papuntang dagat. At doon magtambay. <laughs> Nagbibisyo-bisyo pa yung GoPro ko eh. Namamatay-matay na naman. Hayop na to eh. Need na talaga napalitan to. Na mas malala na ngayon eh. Mas grabe pa yung patay andar, patay andar niya eh. Hindi na halos hindi makarecord ng buo eh, ng buong one minute.
Eh, pero ito ngayon, oh, <laughs> bago ako umalis, uh, tagal pa muna mapaandar ng ganito na hindi na mamatay, oh. Kainis ah. Ganda pa naman ng panahon, ganda pa ng pan. Umulan dito, umulan, oh, basa yung ano, basa yung kalsada. Eh, sarap ah, sarap ng hangin, malamig. Nga, pahayaan ko lang na gumawa ng gumawa ng video yung pinsan ko para makarami siya ng video. Kahit na short na lang muna yung ma-upload niya sa pan, sa YouTube na. Uh, short at saka kwan at saka tigti three minutes na video, okay na yan muna. Panimula niya. May pang-upload lang siya sa channel niya para ma-recognize at ma-searchable din yung channel niya eh. Papalitan ko din yung pangalan niya. <laughs> Yan siya sa likod, oh. Ha, sarap, no? <laughs> Sarap sa pakiramdam eh. Akala ko, pan. Akala ko may, ano ba yan, may lambat sa punungan, sa palaisdaan ng ibang tao. Napakaganda. Napaka-relaxing. <laughs> Pag uwi namin mamaya, didiretso pa siya ng bayan ng Calinog. Papistahan daw doon. Tatambay-tambay muna kami dyan, no? Tapos magkakape doon kay nanay. Gagawa na lang ang panibagong vlog ako doon. Naihi ako eh. <laughs> Linggo ngayon, maraming tao ito mamaya. Namatay na naman. Kung saan nandito na tayo sa dagat. O, diba? Maraming, ano, maraming sasakyan na nagtatambay dito. Mga sakay ng roro po ito. Huminto muna dito para makakain.
Ah, wala pang tao eh. <laughs> Naulan na ulan kasi. Kung, kung hindi sana umulan to, sigurado maraming tao ngayon dito sa Biwok na maglakad-lakad, kaso eh, umulan eh. Pero doon sa Pututan, hindi. Kaya't nakaalis kami ng maaga. Nang dumating kami dito sa bandang Dumangas na, ayun, nahabol pa namin yung kan, yung eh, ambon, tumambon pa eh. Ah, ganda no, simentado na yung kan, simentado na yung eh, ano ba yan, yung railings niya dati na bakal. Dito tayo. Dito na naman ulit tayo. Yan. Yeah. Mabuti yan eh, simentado na, hindi na makan kakainin ng atak ng anong tawag dyan. <clears throat> Hindi talaga lumabas yung araw eh. Kapal talaga ng ulap dun eh. Yeah. Aray. <laughs> O, di ba? May tao na dyan sa loob. Hey. Yo, ayan no, dito na po tayo no. <laughs> O, di ba? Yeah. Aray. Tambay-tambay na lang po no. Ayan si Pakas oh. Uh, gumagawa din ng video niya eh. <laughs> Panay patay andar patay andar ng GoPro na to. Kainis. Na hindi makagawa ng mahabaan na naman na video ah. Aray. Taas na ng kanila, taas na ng wall nila. Kapal pa. Dito yung kuan ko. Dali ah, kabit ko lang dito para makalakad-lakad tayo. Yan. Tsaka ito dalhin natin. Yan. O, di ba? Tapos hindi pa nila na maintain kasi tuloy yung paggawa nila eh. Tuloy-tuloy yung paggawa nila. Doon tayo sa unahan. Sandali po ah. Inaayos ko pa yung cellphone kasi. O, di ba? Lakad-lakad, lakad-lakad. Maganda na maganda. Simentado na kasi. Makaka na. Makalaban na sa kan sa uh, asin. Yan, di ba? Diyan si Pakas oh. Yan sa kabila. Ay, maganda oh.
Guimaras. Si Badong, ayun no. Si Badong, shout out Busing no, idol. Ayan no. Lugar nyo diyan kamo sa kuan no, sa bandang San Lorenzo no. May windmill yan diyan eh sa likod banda. Yan. Si Badong, shout out. Yan, diba? Yan, diba? Hindi, para mag-iba yung kuan namin, yung content namin. <laughs> Hindi magkapareha yung content namin, di ba? <laughs> Bahala siya dyan, gumawa siya dyan ng gumawa ng video niya. <laughs> Tayo gagawa din dito. <laughs> Para maiba-iba, no? Ah, pag na-upload niya, i-share ko na lang sa community, no? Para makita yung channel niya. I-share ko na lang. <laughs> Pinorsige ko eh. <laughs> Yan na naman, namatay na naman. <laughs> Wala talaga, hindi na lumabas yung araw eh. Sayang, sayang yung lakad namin. Pero yayain ko yan, no? Kagabi nag-usap kami, niyaya niya ako babalik ng Lambunao. Niyaya ko din siya papuntang Lambunao para maligo kami doon sa ilog. Pumayag siya. <laughs> Oh, ganda ng bulaklak. Sandali po ah, gagawa ko ng short oh. Yan oh. Yan hanggang doon. Ito yung itsura niya, no? Pero tignan nyo na lang mamaya sa short. Makikita nyo yan sa short video. Yan, sandali lang po mga busing, gagawa lang ako ah. Sandali lang. Hindi na maganda kunan ng mga short dito. Hindi na makita yung dagat eh. <laughs> Kaya't kalsada yung view ko. Sayang. Sige lang, okay lang yan. Uy, sarap pa. Doon din no, may mga bulaklak din sila, mga bugambi, ano ba tawag yan? Bugambilya. Doon sa ta, ta, sa tapat ng kuan na yan, kainan. Wala na. Eh, yain ko na lang si Pe, Pe Insan na lilipat kami doon sa dulo. Wala na eh. Wala na ditong view na maganda. Tapos madumi pa dito. Doon na lang kami sa dulo. Ano, lumipat ako dito. Ada, kana si Pakas papunta na din. <laughs> Wala na din view doon eh. Hindi na rin makita, pero dito may kuan pa, may open pa oh. Yan. O, di ba? May maganda pang makuan dito.
Yun. Kaso wala ring hagdan. <laughs> Oh, di ba? Mas makaan pa dito. Tapos doon kasi medyo kuan na eh, madumi pa doon. Tapos dito madumi din, no? May okasyon siguro. May okasyon siguro kagabi na kuan o dumaan dito ang okasyon, no? Kaya mula doon sa kabila hanggang dito may mga basura, hindi nila nalinis. Yun yung problema sa mga okasyon-okasyon nila. Ito, simento, no. Oh, di ba? Ganda na. Yun, no. Sandali, sa cellphone tayo kukuha mga busing nga para mapasum-sum natin. Okay, sandali lang po. Cellphone po tayo ngayon, no? <laughs> Para ma-zoom natin. Ayan, ah, ito yung Guimaras. Ayan. Shout out si Badong. Ayan, doon sa dulo inyo. Si Badong. Ayan, doon sa dulo yun sa inyo sa likod banda, di ba? Oh. Ito yung Guimaras Island. Doon yung Iloilo City, oh. Ayan. Iloilo City, tapos dito yung Guimaras, tatawid ka. Ayan. Hanggang dito yan. Sa lugar nila si Badong. Ayan, dito yan, oh. Yun, sa dulo. O, di ba? Kanay ng dagat ngayon, no? Pero doon yan sa kabila, no? Sa yung kwan kasi yung Barotac andoon, yung Lamintaw na binibila kina Junald, no? Doon yan. Kita mo, mataas na yung araw, oh. <laughs> Bago makalabas. Kapal kasi ng ulap doon eh. Yan. So, ayan pa mga mga busing, no? Gagawa lang po ako dito ng kwan, ng kunting video. Tapos mamaya sa pagkape-kape natin doon sa dagat, gagawa na lang ako ng panibago doon, no? Uh, bumili rin ako ng pandesal eh. <laughs> Kaya sabi ko magkuhan muna kami ni Pakas ni Insan. Magbanding muna doon sa tabing dagat, magkape. Ano kaya itong mga barko na to? Mga China to eh. Babatuhin ko yan pag mga China yan. <laughs> Hindi, mga barge po yan. <laughs> Barge ng kuan lang po yan dito. Nagkukuble lang po yan sila sa malakas na alon doon sa kabila. <laughs> Yung, yung ulap po, kapal talaga eh. Yan oh.
Wala sila mga study bala basta may
'Di ba?
Dito napakakanay kasi nasa likod ng kani ng port. Yan. Pero diyan sa banda sa likuran ng port na yan, palabas, no? Diyan, no? Palabas diyan banda, maaalon na po yan diyan. Grabe na po yung alon diyan. Ng motor ni Pakas, oh. A D B pa naman. Sulit yan, sulit. Kung hindi lang umulan, sigurado ako mas marami pang tao ngayon. Oh, may dumaan na ibon. Talaga umulan, sigurado. Napakarami ng tao sana ngayon. Pero buti na rin umulan, kaya kunti lang. Tayo-tayo lang. May ilan lang na nag walking walking din. <laughs> Dali ah. Tapos nalaglag pa cellphone ko, no, sa dagat. Hindi naman. May stand eh. Against the light yan. Dito tayo. Ayan. Sisiguraduhin ko lang na hindi malaglag yung cellphone natin. Yan. O, di ba? Pero mas maganda sana dito sa likod yung view eh. Dito wala oh. Hindi makita yung kan. Tabing kalsada lang kung dito makita yung view. Ayan. Ayan, yun lang ah. Ganito lang ah. O, di ba? Mag-relax lang kayo dyan sa dagat mga busing. Okay, tayo ay magpapainit-init ng konti. Kaya maganda dito eh. Yan nga lang, maraming mga sasakyan, no? Hindi gaya doon sa kwan, sa Banate, di ba? Sa bayan ng Banate. Eh, kwan lang talaga, no? Yung dagat lang talaga, tapos yung andar ng makina ng mga bangka lang yung maririnig doon. Yan. So, yayain natin si Pakas, no? Yayain na natin papunta doon kila nanay at magkape-kape kami para doon naman kami gagawa ng panibagong video, no? Short video lang siguro ito magawa ko dito, no? Dahil wala na rin naman yung mga view na magaganda, na magandang view dati, no? Na kahit na dyan ka lang maupo, no? Yung view mo dagat na kaagad na napakaganda, no? Nasobrahan nila ng taas tong barandilya nila, oh. Hindi gaya ng dati na mga ganito lang kataas, oh. Sobrang makapal tapos sobrang taas. Yan. So mga busing, no, yayain na natin si Pakas <laughs> para kuan tayo.
Lilipat doon kina nanay. Ay, mga peta to kay nanay. Yan. Yan po mga busing. So lilipat na kami, no. Gagawa na lang ako ng panibagong video, no. Ah, uh, motovlog mula dito tapos idudugtong kong pagkakape, no. Ang ito tatapusin ko na lang, okay? So hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. Nag-relax relax lang po tayo dito, eh, no. Nag-relax relax lang tayo dito ng sandali para makabanding ko si Pakas, no, nang maturuan pa ng mga ibang ginagawa sa YouTube dahil uh, first time niya, kaya sinasanay ko muna siya, okay? So hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong lahat, no. Kita-kits sa susunod nating mga video, okay? Good morning sa inyong lahat. Love you all. Bye-bye.